Hi guys, familiar ba kayo sa ano sa hairnet shower cup? Ito yung itsura niya. Okay. Dati ginagamit lang to ng mga doktor at nurse sa ospit sa mga ospital, no? Pero nung umusbong ang industriya ng motorcycle taxi, no, naging ano siya, naging halos parang requ- requirements para sa aming pagbiyahe na binibigay sa pasahero para ano, no, yung suot sa buhok para hindi naman makumbasa yung buhok, sa helmet at saka kung pawisin, no. So ano siya, maganda, maganda talagang may shower cap o hairnet. Okay. So kaya lang may hindi tayo napapansin eh. Kaya ginawa ko tong video na to, ah, bali kahit saan ako kasi magpunta mga drop off location, lalo na kung sa mga ano no, sa mga offices na mga binababa ng karamihan ng mga sumasakay sa motorcycle taxi. Grabe, ang daming kalat. Ah, hindi yung iba hindi ko na nakuha na, no, siyempre, pero dinampot ko na lang. Sana maging aware tayo, no, lalo na sa mga customer na gumagamit ng service ng motorcycle taxi. Yung hairnet po, pwede po natin siyang gamitin ng dalawang beses at sana eh huwag naman nating itapon sa mga kalsada. Kung mapapansin niyo sa mga flyover na hindi naabot ng mga nagwawalis, no, yung mga Metro Aid o yung mga ano M M D A. Ang dami dun sa ibabaw ng flyover, sa mga singit-singit ng mga halimbawa B G C. Marami kayong makikita ron. So ibig sabihin hindi siya nagdi-dispose ng tama. Ah, paalala lang no, sa mga customer. Ah, yung shower cap na yan po ay shoulder po ng rider. Ah, hindi po hindi po ano diyan, hindi nag-ambag yung aming company. So one hundred percent kami po ang bumili niyan. Ah, kaya po sana kung halimbawa naubusan kami ng shower cap, huwag naman po kayo magdamdam kasi maaaring wala pa yung order namin na shower cap, no? Pero ang main reason kung bakit po ginawa itong video na to is para may dispose ng tama yung shower cap na yan. Kung hindi nyo pa naman, ano, kung hindi pa nagagamit ng dalawang beses, no, pagkahubad nyo, ilagay nyo muna sa bag nyo. Tapos pag nag-booking kayo, ah, halimbawa sa hapon, yun, pwede siyang gamitin uli. Tapos pagdating nyo sa bahay, doon nyo na itapon. Malaking tulong po yan, lalo na ngayon na magtatagulan na, no, dahil ito ay net. Malaki ang posibilidad na makapag, ano to, makadulot ng baha dahil pag bumuka to, nakasalo ng mga basura. Dumiretso to sa kanal. Yan, maraming ano dyan. Siyempre, alam niyo naman na epekto ng baha. So, yun lang, no. Peace out.